Hi guys, Assalamualaikum. Welcome to my Tita Mer's vlog. Today is magluluto tayo ng pansit bihon. At yan, uh, pirituhin, piniprito ko po dito yung chicken na hinihiwa ko ng cube. So, habang pina-fried ko, pumunta ako dito sa kabilang uh, kawali at naggisa ko ng sibuyas bawang dahil magluluto po ako ng chicken adobo. Kaya yan, ginisa ko na po siya. At uh, isinunod ang chicken. Pero kahit <laughs> dalawa yan, dalawang kawali ang ay, na aking nakasalang. So, ano lang siya. Pero actually nakapokus ang aking, aking video sa niluluto kong pansit. So yan, uh, ginigisa ko na siya. Pero, uh, at binalikan ko yung isang kawali at inalis ko na po yung chicken na pinried ko. At nag-umpisa na po ako nagprito ng, ay nag, sorry, naggisa ng bawang at sibuyas. At inilagay ko yung mga gulay. Uh, carrots, at bell pepper, and ano ba yun? Yung ano, yung repolyo. Ayan. Ganyan lang siya guys. Mix ko lang siya. At naglagay na rin po ako dito ng uh, celery. At naglagay ako ng toyo. At uh, kayo na rin po magtansya. At sinunod ko ang garlic powder and onion powder at paminta. So, ayan, mix ko siya. At hindi na po ako naglagay dito ng tubig guys. Kasi kusa na magka, magkakaroon ng sabaw yung gulay. So, at nilagay ko dito yung, yung chicken kanina na pinried ko. At may kasama po palang hipon. Hindi ko na po siya nakuha na ng video yung hipon. At sinunod ko na rin yung, yung uh, celery. At i-mix natin. At isusunod natin dito yung uh, repolyo, mini cabbage. Ganyan lang siya guys. Ayan, at sa kabilang dako, <laughs> pumunta naman ako guys sa kabilang kawali at tinimplahan ko yung aking chicken. Naglagay ako dito ng toyo, garlic powder, pamin, uh, onion powder, at uh, tomato sauce. Inilagay ko doon. Tinimpla ko at uh, paprika pala. Ayan, hindi ko na po siya, hindi, hindi ko na, I mean, hindi nakatutok yung video sa aking nilulutong chicken. So, yan. Uh, Nag-, naglagay din ako dyan ng bell pepper at uh, maraming sili. <laughs> Pero hindi actually siya maanghang, guys. Ayan, uh, yung aking gulay is uh, pwede na siyang uh, alisin. I mean, ilipat na siya sa isang lagayan kasi maglalagay tayo dyan ng tubig para dun sa pansit. At naglagay ako ng white vinegar at nag-add ako ng tomato paste. Uh, tinimplahan ko ng asin at paminta. At naglagay na rin ako dito ng uh, chili powder. Actually guys, hindi siya mahanghang nung naluto na. Ayan, uh, naglagay ako ng uh, ano tawag dito, chicken cube. At uh, nilagay ko na rin po dito yung spring onion, pandagdag na design. Ayan, inilipat ko pala yung gulay. At maglagay tayo ng mainit na tubig dito sa ating kawali. Siguro mga three cups siguro yung inilagay kong tubig. At tinimplahan ko ng toyo, paminta, asin, garlic powder, onion powder. Uh, naglagay rin pala ako dito guys ng uh, Italian seasoning dito sa ano. Yan. At inilagay ko na rin po yung bihon. Ayan, papalambutin natin yung bihon dito sa... Ayan guys, malambot na po yung noodle, ay, yung bihon. At timplahan po natin ulit dito ng paminta at uh, konting garlic powder and onion powder. Ayan. Pa at pwede na natin isunod, ilagay dito yung ating mga gulay. At uh, yung natitirang uh, pinried kong chicken at uh, hipon. Ayan. And by the way, thank you for watching guys. Don't forget to like and share. At kung saan ka man ngayon, pwedeng paki-comment kung saan kayo galing or saan bansa kayo. Thank you for watching guys.